Po yan.
Sir, may statement panawagan sa aton mga igasi Catarmananon para maging mas hapsay tubtob sa matangpos ini nga aton pag-obserba sa Araw ng mga Patay.
Ang ako la po mensahe, ah, mag maging responsable la po kit sa panagsa-tagsa. An sundon po naton an in papatupad sa na mga pinagbabawal nga dadon diri sa pagkadi sa sa sementeryo. Nga ah, maging alerto po kit uh, mis paglarga niyo sa iyong panimalay, ah, i-check niyo yung mga gamit, ipan-padlock yung mga mga dito sa iyong panimalay para iwas po sa mga nag-take advantage labi ng mga kawatan. Ngan kung magkadi man po ka, dapat po preparado pa kamo po yan na, labi na katuuran, magdara sa payong, ano yung mga sarakyan, i-check po niyo nga maglarga ka mas sa pagpakadi, ah, maupay yung sarakyan, ang preno, ang makina, kay para po makaiwas sa traffic. Kay danay kanina po, may nahitabo didi kanina, galit sa kaon, nawakayan sa na wakay uh, makina. So nag-create po sa traffic. Pero okay lang po dayon na naasikaso po dayon.
Ah, sir, kumusta ang kamutangan dinhi sa sementeryo tikang kanina sa aga tubtob sa yana?
Ah, so far kanina sa aga, uh, alerto man kami adi an kapulisan, ang mga kaupod namon, ang fire, an impuso, ah, ngan an iba pa nga mga agency ang nagbuburublig sini nga Ligtas Undas.
Sir, may uh, mga untoward incident nga hinabot tikang kanina o una pa nga adlaw?
Ah, peaceful pa tikang kahapon, actually tikang pa kahapon adi kami nagbabantay tikang kanina sa aga hasta yana ah yana uh, tigda damo na ang tawo, so mag-expect kit nga magdugang pa ang tao hasta niyan sa gabi until buwas.
Hmm. Hmm. Sir, uh, marukit mas damo pa ba sa maulpot ngan nano ba po uh, mga bawal yan na nga dapat sundon sa naton mga mamirisita nga di sa Campo Santo?
Ang in pinagbabawal po nga mag magkadi ay may magdara sa mga kutsilyo, mga bladed weapon, ah magdara san nakahubog nga mga irimnon. Ngan bawal ang magkadi nga nakainom kay da ito na naka-cause san ah, mga saramok para maprevent iton.
Hmm.
Uh, kami nag-stricto nga bawal po itong uh, mga
Hmm.
Sir, halimbawa mga siyempre ang mga batanon niya na mag, magdadaragod si kuan mga na, mga music box, uh, pwede sa sulod didi sa Camposanto.
O ito, i-check po namon ang mga dara nila mga gamit. Actually, kin nagbabody pat down search kami.
Mm.
On kay as by ma- may maka recover kami sito na mga kutsilyo, bladed weapon.
Oo.
Actually, ang mga kabataan mo ito mismo ang nagdadara.
Oo.
Ngan may mga itatago sa mga ira bag.
Oo.
So, pero actually, saya na, ini nga na mga inuras, para po kami na recover, actually peaceful pa po yan.
Pahabol lang sir, and mga animal lovers allowed gihapon sa sugad sa ayam, ah, allowed gihapon niyo sa pagsulod sa Camposanto.
Ba, ibabawal po ito, ibabawal po ito na magdara.
Thank you, sir.
Salamat, sir.